Welcome po sa ating panibagong vlog. At ngayon, bike shop tour muna tayo. At dito, meron po silang mga Pixie. Ang mumura lang po. Ang isa pong Pixie dito, alloy rim, alloy frame, nagkakahalaga lang po ng 7,100. Fix na po yun. Kaya Pixie po. Ayan. Ito po palang bike shop na to is located at Poblacion, Pulilan, Bulacan. Malapit lang po sa Pulilan. Ayan po. So, tara, pasyalan po natin at magtanong-tanong po tayo. Meron din silang road bike, MTB, 27, 28, alloy rim with shock absorber. Pwede rin po tayo mag-avail sa home credit at credit card. So, punta na po kayo at pumasyal dito sa Planet Bike or Bike Planet. Ang gaganda at ang mumura, bagsak presyo talaga. Yung dito na yung Oo.
BB? Yung Halotech? Pero hindi ko ako konti, ha? Hindi na sa'yo
Hindi, hindi naman.
Same sa?
Hindi, mga, kasi nung pagkabili ko dati yon, sumabog yung ano niya, yung roller niya. Pinalitan ko lang yung tag-100. Mura na, no? Okay na yun.
Pero sa 3K, mas
Tapos rinipaint yon. Rinipaint. Pagka-repaint niya, ano siya, yung parang burgundy na pagka naarawan, nag-iba.
Kaya bumababa yun.
So, yun, magkano to?
712.
6-1?
7-1.
7-1.
7.10 lang.
Hanggang anong oras kayo? 6. Ano ko lang na para makita niya. So, hanggang dito na lang mga kaibigan. Mga kaibigan kong matatapat at masusugid na followers. Salamat po. Bye-bye!